Ito yung unang tinanim namin. So yun guys, magandang araw sa inyo. Napakalakas ng hangin guys, makita nyo. Balik kahapon pa kami nagtatanim ni tatay guys. Tutuloy ko lang ngayong araw. Kasi medyo maganda yung panahon ngayon, mahangin. Oh. Grabe. Yung lakas talaga ng hangin guys. So yun guys, bale ito yung bagaso na ginagamit namin. Ito yung iba, hindi pa natatadtad. Tapos merong ito, tadtad na sa baba. Tapos ang tataniman namin guys, yung dating tinaniman namin ng sitaw. Yan sa likod. Bale nangangalahati na kami. Kahapon kasi tsaka nung mga nakaraang araw, umuulan. Kaya medyo malambot yung lupa. Kaya ngayon tayo naglulungaw tsaka nagtatanim. Nandito pa rin yung manok guys. Yung manok na laging kasama sa pagtatanim. Ayan guys. Pakita ko sa inyo.
Ayun. Yun. Andito sila lahat. Ayun pa isa sa taas. Bulik na yun. Sa baba, yung mga pula. Andun sa baba. Bali nakakaisat kalahating tudling na tayo guys. Yan. Tapos ko lang hanggang dito guys sa may natabasan na to. Hanggang dyan lang sa may natabasan na yan. Pag nalungawan ko na yung lahat, tataniman na muna. Mapansin nyo guys, may balag pa. Ayan. Ito kasi yung dating tinaniman ng sitaw. Kaya may mga balag pa. Yung hindi tumagal kasi sunod-sunod yung ulan. Tumanda agad yung sitaw. Kaya yan, andyan pa yung balag. Bale, ganito kalaki yung lungaw na pagka magtatanim kayo ng kamote. Kamoteng kahoy yan. Ganyan kalaki. Halos sakop yung palad mo. Mga isa't kalahating dangkal yung lawak para yung bagaso. Pasok talaga siya dun sa ano. Ang tawag dun guys sa pantanim, yung katawan ng kamote, bagaso. Ayun yung pinuputol-putol para ayun yung ipapangtanim. Tapos pag nabuhay yun, maglalaman na yun. Doon na ulit yung kamote magmumula. So yun guys. Sino sa inyo nakakaalala nito? Ito guys oh.
Tamis daw te. Ito yung iniinom namin dati nung sinisip-sip namin dati nung mga bata pa. Tamis siya. Parang nectar niya. Ayun yung matamis. Time check tayo guys. Bale 12:30 na guys. 12:30 na ng tanghali. Manananghalian muna tayo. Tapos maya na lang ulit tayo balik. Tara kumain. Ulam natin ay pritong bangus minarinate. Kakain tayo guys. Sausawan natin ay toyo mansi. Dito pa rin tayo sa ilalim ng puno. Napakahangin dito. Preskong presko dito guys. Kaya malamig pa rin. Binabad kasi sa suka yung tinik.
A few moments later.
So yun guys, ready na yung pantanim natin. May natira pa konti doon, tapos pagka kinapos tayo, magtatadtad na lang ulit tayo. So tara!
Nulang pa guys. Nulang pa ng 20 piraso. Kuha pa tayo. Ano yung pangsabi? Magsalita. Ana. So ayun guys, bali ngayon tatanim na natin to. Ayun guys, tuturuan ko kayo kung paano magtanim ng kamote. Halimbawa, ito yung ano nyo, lungaw nyo, ayan. Makikita nyo dito sa pinagdahonan ng bagaso. Ito yung mga ganto. Meron niya sa ibabaw na ano, parang susuluyan. Ito. Diyan lalabas yung dahon. Panibagong suloy. Kailangan ito nasa ibabaw. Pag ganyan siya. Hindi pwedeng pabaligtad na ganon. Kasi mapait yan. Yan ang sabi nila, mapait daw yan maglaman pagka baligtad. Kailangan paayon. Kung nasaan yung talbos, kung saan siya susuloy, dapat pag ganun siya. Yan. Balikan nyo na mangyayari dyan guys. Yan. Kahit maglabas ka ng konting dulo, tapos pag tinabunan mo siya. Yan. Ayan guys, ganun lang ang pagtatanim ng kamote. Ito rin, pare-pares lang yan. Pwedeng pa ganyan. Basta may masusuluyan. Yan. Yan. Di mo naman kailangan pitpitin. Di mo kailangan siksikin yung lupa. Ayan lang. Ganun lang kasimple guys. Magtanim. Ayan guys. Katulad nitong isa na to. Kung mapapansin nyo, meron na siyang suloy. Ayan. Ito. Meron na siyang suloy. Dahon na agad yan. Yan yung sinasabi ko na dyan lalabas yung dahon sa mga ganto. Ayun, yun yung iaangat mo, yung may dahon. Pag ganyan.
Ayos na. Oh. Tapos din. Ayos na guys. Tanim na natin lahat. Medyo humina yung hangin. So ayan guys. Bale, nakatapos na tayo magtanim. At mag-alas 4 na din ng hapon. Kita ko sa inyo guys yung unang tinanim namin. Tingnan natin kung tumubo na. Ito na. Ito yung unang tinanim namin. Yan, may tubo na. Tsaka ito. Yan. Tubo na lahat. Yan. Tapos yung upo dito. Ito, malaki na rin to. Ito guys, makita nyo sa ibabaw ko. Yan. Upo yan.
Upo. Yan guys.
Ginagawa mo.
Yung mga bulaklak na oh, to. Yung ibang puno niya nandun sa kabilang balag. Doon sa likod. Itong isa na to. Ito lang yung naligaw dito. May bunga na nga eh. Ito guys oh. May bunga na yung upo. Itong upo na to guys, ano to? Bilog. Hindi siya katulad ng upo na haba. Bilog siya. Itong isang daming suloy oh. Magkabilang dulo, nagkasuloy. Ito pa rin yung manok guys. Dito pa rin sa, yan pa rin siya. Palagi, palagi yan sumasama dyan sa akin pagka magtatanim. So ito may kape. Puno ng kape. Tsaka ito. Yan. Puno ng kape yan. Yan, malalaki na rin yung tanglad ni inay. Yan guys. Mga tanglad ni inay. Ayan. Ayan. Nabagsakan ng saging yung iba. Ayan, makikita nyo dito guys, medyo maaliwalas na. Kasi pinalinisan na ng may-ari. Sa may kabila namin. Kabilang lote namin. Yan. Hanggang babayan doon. Tayo sa baboy. Ito yung baboy namin guys. Nag-iisa na lang siya kasi yung dalawa dati pa. Nabenta na namin nung nakaraan pa. Ayan, ang laki na niya. Oh. Pinapakain namin sa kanya ano, saging. Na hinahaluan namin ng konting feeds. Kasi nung bumagyo nga, nung Ulysses, halos ang daming saging na ano, nagsilaglagan. Kaya ayun, kaysa masayang nilalaga ni inay. So yun yung pinapakain. So ayun guys, bale maraming maraming salamat sa inyo ulit. At tatapusin na ulit natin ang video na to para ngayong araw. Sana nagustuhan nyo yung vlog natin ngayon. At sana abangan nyo pa yung mga susunod na i-upload ko na video. Pero bago tayo matapos, magsi-shoutout muna tayo. Para sa mga nagpapa-shoutout sa atin, ng mga subscriber.
So, yun. Shoutout kay Kuya Froilan Velasco from Malabag Silang, Cavite. Shoutout kay Nick Batowski from Laguna, Biñan, Laguna. Shoutout kay Rafael Cilindro. Shoutout sa iyo, ingat palagi. Shoutout din kay Igorot Hunter. Kung ano man yung nasimula natin, pagpatuloy lang natin. Siguro ano rin siya, vlogger din siya. Nagba-vlog din siya ng mga tungkol sa pag-hunt kasi Igorot Hunter yung ano niya, name niya sa ano, YouTube channel niya. Ayun, at shoutout din kay RJ Carlos, Jomar Lanzuela, at Sir Ram Del Guyena. Shoutout sa inyong lahat. Yun. So paano guys? Hanggang dito na lang muna ang ating video. See you on my next vlog. At maraming maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at mga nagsasabi na tuloy lang to. Salamat din sa mga nadagdag na subscriber na 7. 7 yata yun. Masaya na tayo doon sa 7 na nadagdag na yun. So ayun guys, paano? Hanggang dito na lang muna. See you on my next vlog. Mag-ingat palagi kayo guys. Salamat sa suporta. Yo, what's up guys? Bye bye!